Tara, uwi tayo, bro. Bro.
Bro, tara, guys. Guys muna kami, guys.
So magandang gabi po sa inyong lahat, no. So ito naman tayo sa abandonadong bahay guys. Pabalik-balik na tayo dito, no. So yan. Sa mga silent viewers natin dyan, magandang gabi po sa inyong lahat, lalo na sa mga solid supporters natin dyan, no. Magandang gabi po. So balik collaboration po ang gagawin natin ngayong gabi na to, no. So kasama natin si Sarge Adventure 11, no. At saka si Jenny Creepy Adventure. So ayan. Jenny Creepy TV, no. So, ayan. So sana po sana walang mapahamak sa ating gagawin ngayong gabi na to guys, no. <clears throat> So ayan. So pabalik-balik na tayo dito guys, ha. So maalala nyo guys, ang dami kasi makakaiba yung elemento dito guys, no. So kalayo naman dito na lugar na to guys, pero ang tagal namin na hindi nakakabalik dito. So yan. Pero ramdam mo talaga dito guys, parang kakaiba na yung pakiramdam ko dito guys. Pero okay lang, may kasamahan naman tayo dito. So, okay lang. Creepy talaga dito ng bahay na to guys. Sana po walang mapahamak sa ating gagawin ngayon sa aming tatlo guys.
So, nandito pa lang sa labas tayo guys, pero kakaiba na yung pakiramdam ko dito guys. Pero okay lang. Hindi lang tayo magpanic, no. Relax lang tayo guys. So, ayun guys. So, si Jenick TV. Saka si Sarge Adventure 11, no. So, ayun. Yes. Dito lang tayo to guys. Yan. So, yun guys. Huwag niyo kalimutan guys, paki-subscribe ng YouTube channel ko at paki-click ang notification bell para updated kayo sa bawat na i-upload ko guys. So yan.
So, natin to bro.
Sige bro, pasukin na natin to. <coughs> So yan guys. Wow, uy. So ayan, ano yung narinig nyo guys or nakita, comment na kayo sa baba guys, no. So, no, kita natin ba? Uy.
Dami pala na
Dami na buhay dito guys, oh.
Sabi ko,
So yan, kasama natin si Sarge Adventure 11 guys, oh.
pasok kami ha. Mag-explore lang kami.
So yan.
Sabi po.
Eh, tingnan natin bro, baka may ahas dito. Tabi-tabi po. Handahan lang tayo bro, baka maglaso tayo. Yes. Kakaiba ng pakiramdam ko guys.
Dahan lang bro. Yung ano kasi, bulok na yung sahig eh.
Sobrang dumi na guys.
Sobra kong titignan mo ito, napakahirap bro. Pero tumagos lang yun. Ano yun, nandun sa ilalim yung ano yun bro. Tumagos sa sahig.
Bro, tanong ko lang bro, ano talaga ang istorya dito sa abandonado na ito?
Dito, sabi ng mga residente na pinagpaalaman namin na pasukin to bro. Ano daw to eh, wala nagtatagal na tumitira dito. Kasi ano, ang daming nagpaparamdam. Tsaka nananakit talaga ng ano bro. Nananakit talaga sila bro. Kasi simula nung ano, nung may nagbigti dito, doon nagsimula yung kababalaghan dito sa bahay na to.
Meron pa lang nagbigti dito.
So yan, punso guys.
Oo.
So, ano guys.
Mamaya makikita natin sa taas bro. May tali doon na ano. Yung ginamit talaga sa pagbigti bro. Nandun pa rin sa taas eh. Hindi nila tinanggal. Bro, kumusta pakiramdam mo bro?
Okay lang bro.
Bro, ayos lang ba pakiramdam mo bro?
Diba? Iba yung pakiramdam ko dito. Kaya nga nagtanong ako sa iyo eh. Para may ano sila.
Sobrang ano ba dito bro? Napaka apit nito ano, mga nakatira dito bro. Hindi lang kasi isa yung nakatira dito bro.
Hindi lang.
Oo.
Hindi na lang ako pero ano dito mga kaidol.
So, yan guys. Comment na kayo sa baba kung ano narinig nyo or nakita no.
Hindi lang.
Wala talaga.
So, yun.
Buti kaya lang tayo.
So, ano guys.
Dandahan kayo sa sahig bro.
Okay. So, dito guys. Kinagat ako ng langgam guys.
Ano yun bro? Ano yun bro?
Wala nga ito sa
So, guys. Aha.
narinig akong pagaspas ng ano.
Uy. Ano yun bro?
Parang may narinig akong pagaspas ng ano bro. Pakpak bro.
Nakakaiba na yung pakiramdam ko guys. Pero okay lang. Hindi na tayo mag-panic. Relax lang tayo guys.
Sige. Napakatahimik ng bahay ngayon guys.
Kasi ano yung pakiramdam ko, guys.
Yes.
Parang sumayot ko dito ng gabi na to.
Siya talaga sa kasi iba yung boses ko guys kasi sinisipon ako guys.
Bro, kilala mo bro? Kung ano yun.
Ano yan bro? Ay.
May nag-comment kasi sa akin bro, na sa dagat daw yan na kukuha bro. Na pang depensa daw yan bro. Sa dagat daw yan nakukuha.
Parang ano lang siya, no? Corals lang siya.
Oo.
Hindi niyo na ilaglag
Yung isang beses hinawakan ko yan bro. Pero hindi ko na inulit kasi yun eh. Ano, bali tatlong beses na bro. Hinawakan ko yan tapos ang napapansin ko sa bawat ano na hinahawakan ko yan, napapahamak ko eh.
Diba siguro?
Kaya mula nun bro, hindi ko na hinawakan yan bro.
Bihira lang ito, bro. Bihira lang ito nakikita sa dagat.
So, yes.
Yung ganyan.
Kasi kami ni Jericho, nag-ano kasi kami sa dagat pa, nag-fishing kami paggabi.
Sobrang luma na yung ano guys. Yes.
Wala akong nakikita ganyan.
Yun yung ano eh, yung sabi sa akin. Saka yan din yung mga nakikita ko sa mga comment sa ano, sa video.
Baka nasa
So, nakaraan niya, so naalala niyo po yung nakaraan guys, dito yung nahulog si Chili Creepy TV no.
kaya rin. Lagay ko na sa malalim na tubig. Yung mahirap na talaga ang tubig
So, sobrang taas yun guys. Oh. Grabe, sobrang taas guys.
dito. Yung kaya siguro nasa lang dito yung sa dagat.
So, dito yun oh. Tika na siya doon guys. So, layo pa yun.
Bago na siya sa tingin ko nasa malalim na.
Pasok na tayo bro.
Ta, pasukin natin bro. So, guys, ano ba ito? Eh, putik.
Tabi-tabi po. Pasok po kami ha.
So, yes.
Sobrang kakaiba ng pakiramdam ko rito guys ah. Parang may... Ano ito guys ah? Parang kuwan bro, may
Ano ba may?
kamay naka ano. Yan.
Kamay? Paa? Paa?
Oh, paa. Kamay.
Parang paa ng bata, bro.
Paa ng bata.
Ito.
Lah.
No?
Ayan.
No?
Paa. Ito pa sa baba, bro.
Paa.
Tignan mo to, bro. Wala.
Lah.
Uy, sobrang dami pala, bro.
Uy.
Mga paa pala yan.
Mga paa yan guys ah.
Mga yapak ng paa. Pero bakit nagkaganyan yan bro? Wala, hindi naman to sahig eh.
Ano?
No? Ayan guys oh. Yapak ng paa yan guys eh.
Ano? Ayan guys ah.
Ayan, ang dami oh.
Kita nyo no?
Paano nangyari? Uy!
Uy.
Lah. Bro, yung bintana bumukas.
Lah.
Diba sarado yun kanina bro?
Eh. Lah.
I-review mo yung ano mo bro. Yung video mo bro.
Wala.
Diba makikita mo yan bro na ano, sarado talaga ng pagpasok natin dito bro. Tik. Bro, ito talaga yung
Kaya pa yung pakiramdam ko dito. Ay.
tingnan natin bro.
Ingat, bro, ah.
Ingat ka dyan bro.
Napakataas niyan bro.
Oo, tinignan ko yan kanina. Oh.
Napakataas niyan guys.
Hindi ko muna
Daming dito guys.
Ang dami pang bubuyog.
Daming bubuyo dito guys.
Bro, dito talaga ako magtataka. Guys.
Bro.
Oh, mga yapak ng paa yan bro.
Guys.
Pero bakit nandyan yan bro? Hindi naman yan sahig eh.
Oo nga na. Oo nga. Yan sa eh. Ito pa bro. Yan.
Hello nga.
Lah.
Ito talaga bro. Ito talaga. No. So guys, i-comment nyo dyan sa baba guys ha. Kung paano nangyari yan. So tinagal-tagal ng pabalik-balik ko dito. So, ngayon ko lang yan napansin bro eh.
Ako nga eh. Ngayon ko lang yan napansin.
Yapak talaga na yung bata bro.
No?
Oh, pato.
Bata to ba eh? Ilagay pa lang natin yung kamay natin, no.
Oo nga.
Wala, no? Malaki na yun, no? Yapak talaga yan ng bata bro.
Pero bakit nandyan yan sa ano? Wala, hindi naman yan sahig eh. Wow. Ito bro. Ito yung sinasabi ko sa iyo ano.
Ah.
Oh, kung saan may naghihiti. Yan o. So, sinubukan na din namin ano yun bro. Sunugin bro.
So, yan guys. Diyan.
Sino nga bro ang kasama ko? Ay bro, wing. Iba tayo yun.
Oo. Iba talaga na bisita eh.
Tatlo tayo ni Adol Just, di ba? Na nagsunog dito. Binuhusan namin ng gasolina bro.
Tapos,
Pero hindi pa rin ano. Hindi nasunog.
Hindi tinatabla ng apoy, no?
Oo. Ay.
hindi talaga yan ginagalaw bro.
Oh, hindi na. Hinahawakan namin yan pero hinahayaan na namin yan dyan.
Grabing bubuyog dito bro.
Dami mo buyo dito.
Yan ang yan.
Yan nga. Tik.
May mga nahulog dito.
Bubuyog dito, bro. Baka iba yung pakiramdam ko dito, bro. Tindig yung balahibo ko, bro.
Tumayo yung balahibo mo.
Ah. Tik.
May mga ano pa dito. Mga unan.
Unan pa ng mga bata bro.
Maliliit eh, no? Tapos ang dami.
May connection kaya to bro? At saka doon, mga yapak doon.
Siguro nga bro kasi sa ano to eh. Ba't parang pambata yung mga unan dito? Uy!
Uy!
Wow.
Lah.
Go.
Tik.
Yan. Nakuha na natin yun ah.
Oh.
Oh. Uy.
Uy.
Lah. Uy.
Ingat kayo bro ah.
Uy.
Okay, guys, nakuha yan talaga natin guys.
Sige, sana kuha natin guys.
Ito ang kuha natin sa camera guys, no? Alam naman natin kung gaano ka taas yan dyan guys. Napakataas nito guys. Ito itong ikalawang palapag guys. Napakataas nito. Nahulog na tayo dyan. Muntik na tayo dyan madali guys. Tingnan natin dun sa kabilang kwarto bro. Baka may mapansin na naman tayo dito mga bro. Yan, hindi na.
Sinabi naman din din.
Yung pakiramdam niya bro.
Init bro.
Ano? No?
Sa'yo bro, anong pakiramdam?
Okay ba yung pakiramdam mo bro?
Taas na init talaga.
Siguro simulan natin yung pag-alay ng dasal bro, no?
Sige.
So guys. Kakaiba yung pakiramdam mo guys. Parang hindi ko mapaliwanag yung pakiramdam mo guys.
Siguro bro, dito tayo mag, ano bro, mag alay ng dasal bro, no?
Pero bro.
Diyan sa ano.
Oo.
Oo, kasi parang dito yung mga ano, dito sila madalas natutulog kasi ano eh.
Dito yung mga una, no?
Oo. Ano? So dito na lang tayo bro.
Kita mo talaga ako na bilawa na talaga.
Oo.
Oh, guys.
Dito na lang siguro tayo bro, no?
Dito na tayo bro.
Diyan na lang bro.
Okay. Okay.
Saan ang kamera natin ilagay bro? Dito na siguro no?
Dito na siguro.
Tignan ito.
Patayin ko lang itong ilaw flashlight ko bro.
Oo, sige.
So guys, patay na. Ilaw guys kasi.
Ayan. Ano yan?
Ayos. Ayan.
Mainit din pala itong kandila mo.
Mainit yan bro. Ayan.
Sa pag makadapat sa ano, sa panganit na.
Bro.
Bro, rest muna ako bro.
Ha?
Rest muna ako.
Bakit? Di bro, tapusin muna natin yung ano natin bro.
Eh, huwag muna bro.
Ha?
Huwag ka muna lumabas bro.
At tapusin natin tong
Tapusin natin yung... Oh. Balik. Upo ka muna bro. Saan to galing bro? Di ba doon yung sa kabila?
yung sa kabila yun. Oh.
Nakatali man yan bro.
Nakatali man yun.
Bro, wala mo nang alis bro. Kailangan natin tapusin yung ano natin bro. Dasal natin bro.
Yeah. Parang nahilo ako, bro.
Bari na ay. Saan pa lang isa?
Pinagpapawisan ako, bro.
Ha?
Pinagpapawisan ako.
Nahilo nga din ako eh.
Tumatayo ang balahibo ko, bro.
Yung pinagtataka ko, bro, ba't napunta dito yung tali? Di ba doon yan sa kabila kanina, bro?
Oo, doon sa kabila niya, bro. Ba't napunta niya dito?
Sa labo galing, bro. Pero,
Masama yung pakiramdam ko, bro. Siguro alis na tayo, bro.
sige, alis na tayo dito siguro.
Pag nakikita ko talaga tong tali na to eh. Masama talaga yung kutob ko eh. Pag nakikita ko tong...
Yung ulo ko.
Ha?
Masakit yung ulo ko sa PC na yan.
Tara.
Ha?
Alis tayo, bro. Baka may mangyari pang masama, bro. Yung tali na yan talaga eh.
Putik.
Tara.
Yes, sir.
Ano?
Bobby.
Ano yun? Ano yun? Uy.
Parang nagagalit, bro.
Tara, tara, tara.
Tara.
Bro. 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 Tara, uwi tayo, bro. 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 Baka may mangyari.
Sino?
Parang
Dito ka, bro.
Parang nag-blurred yung camera natin, guys. Nag-blurred yung camera. Uy! Bro! Bro! Bro!
Bro, ayos ka, bro. Uy, nandito yung ano, idol guys. Bro, Anong ginawa niya sa'yo, bro?
Ang tali, bro. Sinakal ako dito, bro. Yung tali ba?
Doon yan kanina sa kabilang kwarto, di ba?
Oo.
Sama talaga yung pakiramdam ko dito sa tali na to, eh. Sabi ko na eh.
Bro. Malalayan siguro natin.
Oo. Patay na lang natin yung camera natin, bro, no?
Sige, para ano na lang, maalayan lang natin.
Oo, baka may malala pang mangyari dito, bro. Patayin na natin yung camera natin, bro.
Sige, tara.
No? Tara, guys. Guys muna kami, guys, ha.